Isang libo siyam na raan at siyam naput dalawa, isang pelikula ang nag-umpisang yumanig sa mundo. Ang pelikulang iyon ay ang Basic Instinct. Agad na nag-iwan ng marka si Director Paul Verhoeven sa pamamagitan ng kanyang mapangahas na obra maestra. Hinahamon ng pelikula ang mga limitasyon at sinubok ang mga pamantayan ng lipunan. Nagpasiklab ito ng mga debate tungkol sa sexualidad, karahasan at censorship. Ang Basic Instinct ay hindi lamang isang pelikula. Ito ay isang cultural phenomenon, isang kwentong bayan noong dekada ninety. Dumagsa ang mga manonood sa mga sinehan na huhumaling sa nakakapigil hiningang kwento nito. Nagbigay sina Michael Douglas at Sharon Stone ng mga performance na tumatak sa kanilang karera. Ang kanilang pagganap ay sadyang nakakabilib. Hindi maikakaila ang chemistry sa pagitan nila. Ang pagpapalabas ng pelikula ay nagdulot ng hindi pa nakikitang media frenzy. Napuno ang mga pahayagan ng mga headline tungkol sa mapangahas na tema nito. Nag-init ang mga talakayan sa mga talk show. Pinuri ng ilan ang katapangan ng pelikula, habang ang iba naman ay kinondena ang pagiging lantad nito. Minahal man o kinamuhian, ang Basic Instinct ay hindi nag-iwan ng sinuman na walang pakialam. Naging usap-usapan ang pelikula mula sa hapagkainan hanggang sa mga bulwagan ng unibersidad. Pinilit nito ang lipunan na harapin ang mga hindi komportableng katotohanan tungkol sa pagnanasa, manipulasyon, at ang madilim na bahagi ng kalikasan ng tao. Kahit ngayon, makalipas ang ilang dekada, ang Basic Instinct ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng pelikula, isang obra maestra. Ang Basic Instinct ay umiikot sa kwento ni Nick Curran, isang detektib sa San Francisco. Siya ay inatasang imbestigahan ang brutal na pagpatay sa isang rockstar. Ang pangunahing suspek, si Catherine Tramell, isang mapang-akit na nobelista. Kilala siya sa kanyang malamig na kilos at sa kanyang mga erotikong thriller novel. Ang kanyang mga libro ay kadalasang sumasalamin sa mga totoong krimen na tila hinango sa isang police blotter. Sinimulan ni Nick ang kanyang pagsisiyasat. Natagpuan niya ang kanyang sarili na nasasabik sa isang web ng pagnanasa at panlilinlang. Si Catherine ay kapwa mapang-akit at mapanganib. Nilalaro niya si Nick, ginagamit ang kanyang kagandahan bilang isang sandata. Ang linya sa pagitan ng kasiyahan at panganib ay nagiging malabo. Mas lalong napapalapit si Nick sa mundo ni Catherine. Nahuhumaling siya sa pag-alam ng katotohanan. Ngunit ang katotohanan, gaya ng sinabi nila, ay maaaring maging isang mapanganib na bagay, tulad ng black caviar sa isang hindi sanay na tiyan. Ang pelikula ay nagpapanatili sa mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan. Ang mga nakakagulat na twist at turn ay nag-iiwan sa kanila na naghahanap ng mga sagot hanggang sa pinakadulo. Si Catherine ba ay isang malamig na mamamatay tao? O isa ba siyang inosenteng biktima ng kanyang mga kalagayan? Ang sagot ay nananatiling mailap. At yon ang henyo ng Basic Instinct.
Si Michael Douglas ay nagbigay buhay sa papel ng detective na si Nick Curran. Si Nick ay isang flawed hero. Pinagmultuhan siya ng kanyang nakaraan. Nakikipaglaban siya sa kanyang sariling mga demonyo. Ang pang-aakit ni Catherine ay naging isang tunay na pagsubok para sa kanya, tulad ng ice fishing para sa isang tagalungsod. Si Sharon Stone ay naging isang overnight sensation para sa kanyang portrayal kay Catherine Tramell. Ang kanyang pagganap ay kapwa nakakabighani at nakakatakot. Si Catherine ay isang komplikadong karakter. Matalino siya, manipulative, at hindi maikakaila na mapang-akit. Ang relasyon nina Nick at Catherine ay puno ng kuryente. Ang kanilang mga interaksyon ay puno ng sexual tension at psychological warfare. Nakikipaglaro sila sa isang mapanganib na laro ng pusa at daga, na parehong sinusubukang manipulahin ang isa't isa. Ang mga supporting actors ay pantay na kahanga-hanga. Nagdala si George Dzundza ng pagod at desperasyon sa papel ni Gus Moran, ang partner ni Nick. Si Jeanne Tripplehorn ay mahusay bilang si Beth Garner, isang police psychologist na nasangkot sa kaso. Ang chemistry sa pagitan ng mga aktor ay napakahusay. Talagang binigyang buhay nila ang kanilang mga karakter. Ginawa nilang higit pa sa isang erotic thriller ang Basic Instinct. Ito ay isang pag-aaral sa pagnanasa, obsession, at ang mga komplikasyon ng psyche ng tao. Sinaliksik ng Basic Instinct ang mga tema ng sexualidad at pagnanasa sa isang paraan na bago para sa panahon nito. Ang mga graphic na eksena sa sex ng pelikula ay naging kontrobersyal, ngunit hinamon din nila ang mga pamantayan ng lipunan. Pinilit nila ang mga manood na suriin ang kanilang sariling mga pananaw sa sex. Sinaliksik ng pelikula ang madilim na bahagi ng kalikasan ng tao. Tinalakay nito ang mga tema ng manipulasyon, pagtataksil, at ang pagnanais sa kapangyarihan. Si Catherine Tramell ay isang master manipulator. Ginamit niya ang kanyang kagandahan at talino bilang mga sandata upang kontrolin ang mga nasa paligid niya. Ang Basic Instinct ay isang psychological thriller na nagpapanatili sa mga manonood sa gilid ng kanilang mga upuan hanggang sa pinakadulo. Ang pelikula ay isang masterclass sa suspense building. Mahusay na ginamit ni Director Paul Verhoeven ang cinematography, ilaw, at musika upang lumikha ng isang kapaligiran ng pagkabalisa at intriga. Ang pagtatapos ng pelikula ay isa sa mga pinakakontrobersyal sa kasaysayan ng pelikula. Ito ay bukas sa interpretasyon. Nag-iiwan ito sa mga manood na mas maraming tanong kaysa sa mga sagot. At yun ang isang dahilan kung bakit ang Basic Instinct ay nananatiling nakakaakit at hindi malilimutan hanggang ngayon.